Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May panibagong ritual na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang loob mo sa paggawa nito. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na agad-agad ka niyang tatawagan? Yung hindi talaga siya magdadalawang isip na tawagan o kontakin ka ngayon mismo? Lalong-lalo na na may pinag-awayan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Kaya kung gusto mo na ikaw ay tatawagan niya agad-agad, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito, pangalan at apelyido ng target. At sa ibaba, isulat mo ang kanyang contact number kung anong contacts na meron ka sa kanya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit na anong barya, kahit ikaw ay nasa ibang bansa, pwede mo gamitin kung anong barya na meron ka. At pagkatapos ay balutin mo lamang ang barya sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at contact number niya. At pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan mo muna saglit ang ritual, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nitong barya, ikaw ay tatawag sa akin ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual sa likod ng case ng cellphone mo. At kung wala namang case ang cellphone mo, ay ilagay mo itong ritual sa bulsa mo o di kaya sa wallet mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto o ilagay mo lang ito sa likod ng cellphone mo hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. At pwede mo gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.